What's up, KCsters? So ito na nga, kasama ko yung kapatid ko, tumatalon-talon pa na may hawak na ewan ko kung anong flavor ng juice na yun. Ayan, papunta kaming S M Bowling at nakita pa nga po siya ng opa. <laughs> Ang pogi! So ayan na nga, dyan kami maglalaro S M Bowling dito sa Clark. Talaga nga naman. So ayan, isiset na namin yung pangalan namin. Ako, K C Sensation naman, Opa Hunter. Tamang-tama yung pangalan niya dahil kanina lang nakakita siya ng Opa Hunter. <laughs> Ay, yung Opa lang pala. So ayan, makikita nyo, kailangan magpalit kayo ng sapatos. Dito nga pala sa S M Bowling, one ninety-nine pag maglalaro. Pero syempre, plus fifty pesos guys. two fifty ang nagastos namin per head dahil yung fifty pesos ay para dyan sa sapatos na yan. So sa counter nyo lang din naman yan bibilin. So hindi nyo bibilin, actually ihiramin nyo lang, rerentahan nyo ng fifty pesos per, uh, pair of shoes. Ayan. So makikita nyo ang size ko ay seven yata, sa kanya eight. So dapat syempre nakasuot na kayo ng medyas kasi kung wala kayong medyas hindi kayo makakapaglaro. Or pwede naman bumili kayo, mandatory, kailangan may medyas. So ayan, so mas ano siya, budget friendly kung mag nakasapatos ka na at nakamedyas ka na, sapatos na lang irerentahan mo. Napakadami kong kinukuda pero ayun na nga, makikita nyo kung paano ako mag sintas ng sapatos ko. Dalawang beses ko yan nire-ribbon para secure. Ayan, so ang pinag-uusapan namin during that time, story time lang, no? Um, dito daw sila naglaro ng mga kaklase niya nung college para sa isang project. Nag-vlog din sila, so ang saya-saya niya. Kaya shinare niya sa akin. So sabi niya, ate, mag-bowling tayo dun sa S M Clark. Kaya naman, eto na. Hinipan ko pa nga ang bola <laughs> para, para magkaroon tayo ng pampaswerte dyan. So titingin-tingin pa lang, feeling ko hindi ko na kaya. Pero ayan, naglaro ng basketball, pinatalbog ang bowling ball <laughs> pero walang natamaan. Meron pala kahit dalawa. So masayang masaya yung ante. First time ko yan. Tingnan nyo ang second time ko. Ayan ang second time. Naglaro, o uh, isa lang matitira niya, no? Napakagaling ko talaga. Oh, first time ko yan, mga kapaa. Dalawang pangalawang beses ko. I'm so happy. That's my first time. So, ayan. So, nakawalo. Sampu nga pala yung pins. Pins nga ba tawag doon? So, walo yung napatumba ko. Haha, galing ko talaga magpatumba. So, susunod na yung kapatid ko, yung Opa Hunter, kaya O H yan. Napakatagal naman mag-video ng kapatid ko. Ine-explain pa yata niya. Basta apat yung unang round. So, back to my voice over. Ay, makikita nyo, nakanal na nga yung bowling ball ng kapatid ko. First time niya yan. Ang tagal na niya kasi nung huli pa siya naglaro. Ayan si James. Mm, kala mo naman kilalang kilala, pero James pangalan niyan. Pero hindi naman kami nakipagkilala kasi may mga kasama rin siya naglalaro. So, ayan. Oh, galing talaga ng kapatid ko. Hindi niya maituturing opa si James kasi ewan ko, hindi niya tipuhan. Pero, ah, masaya siya. Napa-thumbs up siya. So, ayan, makikita nyo, kinuha niya ang bowling ball. Siya na naman. Bakit parang pangalawang beses na niya, ha?
Ay, hindi. Hindi lang namin na-videoan yung mga sumunod naming mga tira. Pero ayan, makikita nyo. Oh, galing ng kapatid ko. Nakita nyo yun. Ay, isa lang natamaan. Pero natamaan din yung isang bowl. Ay, isang pin. Oh, ang galing. Oh, sino nangunguna ngayon? Parang ako yata. Pero bandang huli, syempre, talo tayo, guys. Pero masaya naman, nag-enjoy tayo. Oh, galing-galing niya, no? Makakanal yun, no? Oh, disappointed siya, girl. Parang ano, hindi na gumagana ang swerte. Ayun, lagi ko nga pala sinasabayan si James niyan. Ewan ko. Hindi ko pa na, oh, tama, napaka-aggressive niyang maglaro, guys. Siguro kaya na-attract ako. Huy! <laughs> Attracted sa mga aggressive. Ayan, so sinundan ko nga siya, no? Kanal din. Wala, syempre. Like boyfriend, like girlfriend. Ano daw? Ang saya-saya ko pa kahit nakanal na nga. So, yan yung kapatid ko. Ibang angulo naman. Oh, napakagaling niya dyan eh. Matatamaan niya. Oh! Actually, yung kapatid ko, nakapag, naka-strike yata siya eh. Hindi ko na nakuna. Nakakainis. So, ayan na naman. Nakanal na naman po yung bowling ball ko. Wala na talaga yung swerte ni Darna. Ha? Anong Darna? <laughs> So, na-disappoint na nga tayo. So, yung bola na yan, may mga mabibigat. Marami yan. May small, extra small, ganyan. Extra small, small, large yata. May large yata. May medium, ganyan. Basta depende sa kulay. Par- parang bawat kulay yata may iba't ibang ano. Ah, so, ayan. Binidyo namin sarili namin kasi parang patapos na kami. Siyempre, nakakalungkot naman kung ano, diba, patapos agad kami. Pero nung saya-saya namin, binabasa namin kung ano ba yung score namin dyan. Basta huwag nyo na lang alamin din. Pero parang nangunguna pa ako dyan eh. Pero bandang huli nakita nyo naman, diba, puro nakanal na yung bowling ball ko. Tawa ka pa dyan, Caitlyn. Opa na yeah, opa. So ayan, pakikita ko lang sa inyo yung, yung pinakalaruan. Ha? Ayan, marami naman eh. Ayan na naman yung kapatid ko, tumira na naman siya. Kanal. Oh, wala siya natamaan mga kapatid, napakahusay. So syempre, ayan na naman siya. Umaarangkada na naman. May natamaan naman kahit papaano. So ayan, pakita naman natin ang aking laro. Ay, malungkot na siya, be. Oh, sad, I'm feeling lonely. How I wish you when you were. Ayan, patapos na kami, guys. <laughs> Nakakaloka kasi parang dapat binabagalan nyo lang yung paglaro para mas marami kayong time dun sa, sa lugar. Pero ayan, ang galing ko dyan. Oh, nakita nyo yon? Isa lang. Siyempre, di mawawala yung happy dance maya-maya. Makikita nyo. Makakaano na naman ako. Almost strike, guys. Ah, nakakita nyo yun? Isa lang natirang pin. Oh, oy, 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 oy. So, ayan, titira na naman ako. Kumukuha na naman po tayo. Parang dyan ako nahiyang sa orange na bowling ball. Kaya, yan yung ginamit ko ever since. O, ano ba yung parang pinag, pinag-uusapan pa namin bago ako tumira. Ayan na, ayan na, ayan na. Siyempre, hindi matatamaan. Diyos ko naman. Hindi naman tayo ganun kaswerte nung araw na yan.
So, ayan na nga, nagrereklamo na siya, making excuses, o very disappointed, sinuntok ang couch. <laughs> Sabi ng couch, ouch. Ayan, kanal na naman. Tinignan na namin kung maganda yung ano, yung angulo na yan. Kaya, practice lang yan, practice lang guys. So, ayan, nag-hyperlapse na nga kami mga kapatid para naman mabilis-bilis yung mga bagay-bagay. Pero dyan, mapapansin kami ng parang ano, ewan ko, expert yata sa bowling. Pero ano din siya doon, staff siya doon. Tapos <laughs> parang napansin niya na hirap na hirap akong makastrike na or hirap na hirap na ako. Ayan na, tinuruan niya na kami. Yung naka-blue na yan, guys. So guys, pwede naman pala kayong uh, magpa-assist sa kanila. Ewan ko lang, feeling ko siguro na-feel or nakita nila na nahihirapan na ako. <laughs> Kaya tinuruan ako, nilapitan ako. Kasi yung kapatid ko, hindi yung kapatid ko yung nilapitan na ako yung nilapitan dahil nakikita niya nga hindi maganda yung posture ko habang nag tumitira ako. Kasi yung kapatid ko hindi naman yan first time niya dyan. So ako first time ko kaya ayan. Oh. Pero guys, ang hirap matuto kahit na kahit na ilang beses niya sa akin ulitin na kailangan ano, kailangan ganito yung posisyon ko, ganyan yung ano ko. Ay, hindi ko matutunan. Tapos yung una pala, maling-mali pala yung pagkakahawak ko sa bowling ball. Buti na lang tinuro ni Kuya. Pero ngayon, hindi ko na maalala kung, kung paano ba dapat siya hawakan. Pero may tatlong holes kasi yung bowling ball. So, dapat yung middle finger, yung ring finger, tsaka yung thumb mo. So, yun yung gagamitin mong fingers para mahawakan mo yung bowling ball. So, ayan na nga. Makikita nyo na puro kanal na or kung hindi ba kanal eh, <laughs> hindi ko matamaan yung pins during that time na naka-hyperlapse na yung, um, yung video. So, kahit um, ilang beses ulit-ulitin sa akin ni Kuya yung mga itinuro niya sa akin para maging mag-improve yung ano ko, paglalaro ko ng bowling, hindi ko siya matutunan or hindi ko siya ma-apply consistently during that time. Ewan ko ba kasi naiilang ako kasi nanonood siya sa akin. Huy! Ano? <laughs> Anyways, pagi naman si Kuya. Si, si Kuya ang nagturo. So, ayan, makikita mo yung kapatid ko, gamit-gamit niya ang pink bowling bowl. Okay naman, diba? Parang masaya naman siya. So, kasi siya yung nanalo. Congratulations!